Guys, so for today's video, yan, so store update tayo guys. Tapos, yes, meron tayo dito <laughs> nakalapag na mga items. So, pupunas tayo guys kasi, yan, kung napapansin nyo, wala tayong chichirya dyan. Yan, so nag-a-adjust ako. Kasi ngayon guys, yung binabanata nila bili dito, chichiryas. Yan, kasi dito sa amin, since ngayon po ay election day ng mga barangays, councilors, and SK. Yan, so liquor ban dito guys. Yan, nag-start siya kahapon kasi ngayon ay Lunes. Yan, so nag-start siya kahapon na liquor ban dito. Yan, so ito guys, ang ating ano ngayon, ang itong mga paninda natin. So wala din tayong deliver ngayon kasi ngayon po ay holiday. Yan, non-working day. <laughs> Ah, non-working day. Non-working day sa mga ano ngayon, ahente, kasi of course, nagvo-vote din sila sa kanilang kabaranggayan. Yan, kaya wala tayong deliver guys. So nag-a-adjust ako. Yan, nagpupunas-punas ako ng stante. Actually, ano lang dito ang bumili, kakaunti lang. Yan, kasi di ba mabilis mabenta dito sa alak. Eh, bawal yun, yung alak ngayon, kahit naka-display yan, eh bawal pa din yan bibilhin. So alam na nila pag liquor ban, so bawal talaga bumili ng mga alak. Kasi merong nagro-roving. May nagro-roving dito guys. Kasi pag bawal, bawal, bawal. Liquor ban. So nag-ano ko, eh nandito meron na tayo dito guys na yan, meron tayong pusa dito. Kasi dito maraming mabait. So dito may pusa. Actually guys, ano yan, kapitbahay yan. Tapos pumunta dito, dito na siya tumira. Yan, pagala-gala na siya dito. Kasi dito pinapakain lagi, kaya dito na siya natira. Yan, so nandito yan, naghahanap yan ng ano, naghanap yung mabait. Naghanap yan ng mabait, yan. Kasi dito talaga maraming ano dito mabait. Minsan yung mga noodles natin, pag hindi na isara, masyado yung ano, nalulusot. Yan, nalulusutan pa din. Yan, kaya dapat talaga, kasi minsan nalimutan natin i-close yung ano sa pag, alam mo yun, minsan nalilimutan talaga na may ganito, may ganyan space yan. So, kahit may ganyang space, so, lulusot pa din yan. So, alam niyo, may mga bait. Yan, ang ano ng katawan, ang lambot ng katawan. Yan, so yun, nandiyan si Moning. Ang pangalan niya ay si Moning. Yan, ito yung tagabantay dito sa tindahan ng mga mabait. Yan. So, ngayon guys, nag-ayos tayo ng ano, stante. Yan, naglilinis tayo ng stante. Yan, ang daming <laughs> candies. Yan, so sikreto guys, para maubos yung mga candies nyo. Display nyo dyan. Tapos, pakita nyo talaga. Kasi minsan, pag bumili yan sila ng mga cigarettes, Pag bumili sa mga sigaret, sa mga sukli nila is yung mga candy niya. Yan, so ano na dito guys, hapon na dito. Yan, so naka-vote na rin tayo kanina. Yan, so guys, yan, naka-vote na tayo. First, ano ko guys, first vote ko. <laughs> First vote ko, so ilang taon na ako. First time ko makaboto. Yan. <laughs> Kasi ano ako eh, taga Zamboanga del Norte. So, ano na, hindi na nakauwi, 10 years na. Dito na sa Batangas, kasi galing ako sa Novaliches. Sumama ako sa Novaliches. So, nandito ako sa Batangas ngayon. Yan, so dito na rin ako bumoto at nagparehestro. Yan, first time ko makavote kasi dati doon ako nagparehestro sa Zamboanga. So, tagal kong hindi nakavote. Pag ano ko pa lang, pag rehistro ko pa lang, hindi na ako nakavote. Umalis na ako papuntang Manila. Yan. Dahil ano na ako noon, graduate ako noon ng 2 years course HRM. Kaya dito na ako nag-vote. First time ko dito mag-vote. <laughs> Yan. So, good luck na lang sa mananalo later. Yan. So, actually guys, nag-adjust ako kasi bukas bibili ako, mamimili ako bukas. Ang dami kong kulang ngayon. Yes, mga chichirya lang naman kasi yung binibili talaga dito. Chichirya ngayong araw na to. Yan. Pero yung alak natin, hindi nagalaw. Ano na to, 2 days na walang bumili ng alak dito. Liquor ban. Yan. So, di ba? So, ngayon guys, yan. Eto, meron tayong mga gamot-gamot dito. Kasi dito uso din ang ubo-sipon dahil sa panahon. Ang nakakasipon kasi kadalas dito, kaya nagsisipon dito is malikabok. Yan. So, alikabok kasi is nakakasipon din. Yan. Nakakasipon. So, ubo na rin. Yan. So, yun lamang po guys for today's video. Yan. So, bukas mamimili tayo. Complete natin yung ating mga low of stock, out of stock dyan. Kasi medyo kanina busy tayo. And then, so, nagko-close din yung mga store dito guys. Close talaga yung mga wholesale. Yan. Sa bali pinaka ano, non-working days. Naayos ko na guys. Get ako dito. Yan. Ito yung mga ating sugar. So, yan. Sinasafety ko na yung mga favorite ni Mabait. Yan. Ito kasi yung mga favorite ni Mabait guys. Ngat-ngatin. So, meron tayo dito. Meron tayo dito guys. Yan. Nangangat-ngat. Yan. So, dapat talaga lagi siyang, ano dito, lagi siyang nakafix talaga dito. Yan. Kasi pag hindi siya nakafix, may tendency na malulusatan pa rin tayo ni Mabait. Yan. So, huwag natin kalimutan talaga guys, pag mag-out tayo, make sure talaga na talagang pasok yung ano niya para iwas. Yan. So, dito guys, meron tayong space dito. So, ito yung mga chichiryas. Yan. Tinapay natin kakaunti na lang. Yan.
Yung mga alak section. Yan. Wala gano'ng bumili ng alak dito guys. Yan. So, gabi na dito guys. Time check tayo, 6:29 p.m. So, tahimik. Tahimik masyado guys ang kapaligiran dito. Yan. Nakabahan yung iba. Sino manalo? Yan. <laughs> Makape. Yan. So, snacks tayo guys. Meron tayo ditong siomai. Steam siomai. Tayo ditong <laughs> soft drinks. Yan. So, actually guys, mamaya pa ako mag-close. Yan. So, yan. So, yung Christmas tree natin guys. Ibabaw na ng <laughs> kasi si Simon pa na yung saksak. Nakakatakot baka makuryente si Simon. So, tinaas ko na para hindi maabot ni Simon. Dalawang egg. Ayan. So, ito lang benta natin guys. Ito lang benta natin for today's video. Yan. So, wala kaya tayong benta ngayon. Ito lang. Tumal ngayon guys. Yan. Medyo malamig na dito guys sa amin. Bukas, ito na naman yung ating i-adjust. Yan. Kasi may memory tayo bukas guys. Adjust natin yan. Tayo sa labas. Sarap na kain dito sa labas guys. Yan. Wala pa namang customers. Sarap na kain dito sa labas. Parang Pasko na. Yan. So ngayon guys, maya-maya, malalaman kung sino ng konsehal and